Ohayo Japan! Tara, samahan niyo po ako. Itutour ko po kayo dito sa bahay na paupahan. Ayan. May mga paupahan na bahay din po dito. Bukod sa mga apartment, bahay din po. Ayan. Tara, pasok po tayo sa loob. Ayan, at maganda po ang garden dito. Ayan, ito lang po, isang palapag lang din po ito. Wala po itong second floor or hagdanan. Ayan, ito po ang isang kwarto. At syempre, meron din po dito bathtub. Ayan, ito po tayo sa loob. Ayan, ang bathtub. At dito po linalagay naman ang washing machine. Ayan, at dito naman, syempre, maghilamos po dyan, maghugas ng kamay. At ito naman po ang toilet. Ayan. At dito naman po tayo sa kitchen. Ito po ang kitchen. May kasama na po itong kalan na pwedeng magluto. Siyempre, ang lababo. Wala pa po siyang tubig. Ay, meron na po pala. Ayan ang tubig. At ito naman po ang kusina. Diyan, pwede po maglagay dito ng lamesa. At ito pa po ang isang kwarto. Pwede rin po gawin itong living room. Ayan, may kasama na rin pong aircon. Ang tahimik po talaga dito sa Japan. Wala kang marinig na ingay ng mga kapitbahay <laughs> na kumakanta. Ayan, at ayan naman po ang likod niyan, mga kapitbahay. Thank you for watching! God bless everyone! Ohayo Japan! Buhay Japan! Ang house tour natin! Thank you for watching!